Guys, for today's video po ay gagawa po tayo ng merienda. Ayan, at uh, bumili po kami ng saging na saba. Ayan, uh, tip po para po makatipid po tayo guys. Ayan, tayo na lang po ang magluto. Mas, mas, mas marami po tayong magagawa at mas mabubusog pa po yung ating uh, mga anak. Ayan, at nagluto po ako ng banana cue. Guys, ayan po, at uh, pinrito ko muna po guys yung aking uh, saba. Ayan, tapos uh, susunod ko po yung sugar. Sabay-sabay na po yan guys. Ayan guys, lagyan ko na siya ng sugar. Wow, masarap. Ayan. Ang sarap. Ayan guys, malapit na po matapos. So, ito na nga po yung aking uh, niluto na uh, banana. Ayan po, oh. Ayan, diba? Mas makakamura po tayo guys kung uh, tayo po ang gagawa ng uh, sarili nating merienda guys. Ayan. Diba ang mahal-mahal po ng banana cue guys? Ayan, maganda rin po itong pangnegosyo guys na pag uh, ngayon pong summer, pwede po kayong magtinda-tinda nito guys. Oh, ayan, oh, nakaisang uh, uh, banana cue na po tayo guys. Ayan, alam niyo po ba, binili ko po ito ay uh, dalawang kilo. Ang uh, kilo po ngayon ng, uh, ng banana na saba po ay thirty-five po per kilo. Ayan, kaya mas makakamura po kayo kung uh, kayo po mismo ang gagawa guys. Ayan, oh, sobrang, sobrang, kahapon po hindi pa po ito masyadong hinog guys. Nahinog na siya, <laughs> nahinog na po siya. Yan, mas maganda po kung uh, ano, uh, saka bagong luto po, saka nyo siya uh, ano, i- i-stick po, i-stick po.
Kasi pag nandito na sa ano, nandito na sa ang lagkit ng
Kasi pag nandito na sa, ano, nandito na sa ano, kanyang sugar. <laughs> Sobrang lagkit ang ginawa ko guys. <laughs> Yan, wala po kaming ano, asukal na pula. So, ang ginamit ko lang po dito ay yung ano, ang ginamit ko lang po dito ay uh, white sugar po. Diba? Hindi naman halata po na ano, eh, white sugar yung ginamit ko. Ayan. Ayan, oh, kinaramelize ko po siya guys, oh. Wow, ang sarap. Oh, di ba? Ang siguro yung isang ganito po ay nagkakahalaga ng twenty pesos na po ngayon, fifteen to twenty pesos. Oh, di nakasave na po tayo niyan, guys. Ang lagkit, sobrang ano, sobrang sticky na ginawa ko guys na ano na uh, caramelized sugar. Ayan. At saka yung ano, yung banana po, ang bilis mahinog. Kahapon po hindi pa to ganito kahinog. Ngayon sobrang hinog na siya. <laughs> Ang init po kasi ng panahon ngayon. Ayan, meron pa po ako dong sinalang na uh, pangalawang luto. Ayan, di ba? Oh, nabili ko po siya ng dalawang kilo. Nabili po siya ng dalawang kilo, uh, seventy pesos. Ayan, pero nakagawa po ako ng ano, mamaya pakita ko po sa inyo kung ilan po yung nagawa kong stick po ha, guys. Ayan. At ito na guys, ang aking niluto na banana cue. Ayan, nakagawa po ako ng uh, seven pieces po guys. seven pieces po na banana cue. So, kung uh, twenty pesos po ang isang stick, one hundred, ano, twenty, nakakahalaga po ito ng uh, one hundred, one hundred forty po.
ay twenty. Ayan. Ayan.
Tapos may isa pang excess na ganito guys, oh. Oh, nabili ko lang po siya ng uh, seventy pesos, dalawang kilo po. Oh, di ba? Oh, makakasave na po tayo guys. Ang dami po makakakain nito. Ayan po, kaya ano, maging wise po tayo. Mas, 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 mas okay po kung tayo po ang gagawa ng sarili nating merienda. Pero kung wala naman po tayong panahon na gumawa po, ay uh, mas better po na bumili po tayo sa labas. Ayan, maraming salamat guys. Kain na na. Thank you for watching everyone. Bye-bye. Follow for more.